Mag-subscribe ka na!
Umiinit ang usapan online matapos mag-trending ang mga posts tungkol kay Chelsea Fernandez, ang pambato ng Pilipinas sa Miss Cosmo International 2025. Sa mga lumalabas na komento, kapansin-pansin ang pangamba ng maraming Pinoy pageant fans na muling maulit ang kontrobersya noong Miss Cosmo 2024, kung saan pakiramdam ng karamihan ay hindi nabigyan ng patas na laban si Ahtisa Manalo. Dahil dito, marami ang nagdadalawang isip ngayon kung dapat pa ba nilang suportahan ang pa-voting ng Miss Cosmo. Lalo na't maraming naniniwalang sayang ang boto kung magiging cooking show ang resulta. Sa kabila nito, naroon pa rin ang mga fans na nananawagan ng patas na konsiderasyon para kay Chelsea. Ayon sa kanila, hindi dapat madamay ang kandidata sa issue ng nakaraang taon. Lumalaban ng malinis, handa, at may dedikasyon si Chelsea, at hindi niya dapat maramdaman na siya ay nag-iisa. Ipinapakiusap ng supporters na sana ay pagbigyan siya ng fair chance, na iboto siya hindi dahil sa pressure, kundi dahil sa pagmamahal para sa Pilipinas at pagkilala sa kanyang husay. Naglabas pa nga ng biro, pero may halong pag-aalala si Chelsea nang sabihin niyang, "Oo naman, maawa kayo," na tila nagpapakitang aware sa mababang participation ng voters. Samantala, ilang pageant pages ang nag-encourage na huwag hayaang manaig ang trauma ng nakaraan. Dahil kung hindi rin natin susuportahan ang ating kandidata ngayon, sino pa? Ngayong mas matindi ang laban at mas mataas ang stakes, isa lang ang panawagan: magkaisa, magtiwala at sabayan si Chelsea Fernandez hanggang dulo.